"Hindi ako makapaniwala na may ganito kasarap na pagkain sa Pilipinas," sabi ng Canadian food blogger na si Sophia Miller habang tumutulo ang luha. Sa loob ng 13 taon, lubos siyang nahumaling sa lutuing Chino, at ilang beses bumisita sa China para hanapin ang sukdulang anghang at rice wine. Patuloy niyang naririnig mula sa mga Chino, walang lasa ang pagkain sa Pilipinas, ang Pilipinas ay parang probinsya lang, masusungit ang mga Pilipino. Dahil naniwala sa mga salitang ito, si Sofia ay walang anumang interes sa Pilipinas. Ang kanyang asawang si David, na ayaw sa lutuing Asyano, ay nagsabing ayaw na niyang bumalik pa sa Asya sa pangalawang pagkakataon. Gayunpaman, dahil sa paanyaya ng isang babaeng Pilipino na nakilala nila sa China, sila ay napilitang bumisita sa Pilipinas. Sa simula, pareho silang nag-atubili. Ngunit nang matikman nila ang isang partikular na pagkain Pilipino, nagbago ang lahat. Ang itsura ng pagkain ay hindi kaaya-aya, na tila luma o sira pa nga. Subalit sa sandaling isinubo niya ito, ang buhay ni Sofia ay nagkaroon ng 180 degree na pagbabago. Tingnan natin ang kanilang kwento. Si Sophia Miller ay isang food blogger na nakatira sa Canada. Ang kanyang pinakamalaking hilig ay ang matinding anghang at alak. Para sa kanya, ang tunay na esensya ng pagkain ay nasa matinding mala, manhid na anghang, hindi siya kontento sa karaniwang anghang. Palagi siyang naghahanap ng anghang na lampas sa limitasyon. Sa paghahanap na ito, natagpuan niya ang lutuing Chino. Mula sa Sichuan Hotpot, Mapo Tofu, hanggang sa Kung Pao Chicken, ito ang mundo ng sukdulang anghang na kanyang hinahanap. Bukod pa rito, nahumaling din siya sa rice wine ng China. Kapag ang maanghang na bibig ay hinugasan ng matamis-tamis na rice wine, ang anghang ay nababalanse at ang pakiramdam ay napakasarap. Bagamat may mabibiling rice wine sa Canada, limitado ang mga pagpipilian. Kaya, upang maghanap ng tunay na maanghang na pagkain at alak, nagsimula siyang madalas na maglakbay sa China. Sa paglipas ng panahon, halos 13 taon na siyang pabalik-balik sa China. Ang mga Chino ay kilala sa kanilang kultura ng pagkain at alak, at ang kanilang pag-inom ng alak taon-taon ay kamangha-mangha. Si Sofia ay nagkaroon ng espesyal na pagmamahal sa China dahil sa kulturang ito. Kung paglalakbay ang pag-uusapan, 8 sa 10 beses, China ang kanyang pinipili. Subalit, ang kanyang asawang si David ay may ibang pananaw. Ayaw na ayaw niya sa maanghang, at mayroon siyang negatibong impresyon sa mga bansa sa Asia, kasama na ang China. Madumi ang mga kalsada sa China, at ang mga tao ay hindi pala kaibigan. Ang pagkain ay maanghang lang, walang ibang katangian, at nakakasawa agad.
Sa totoo lang, hindi lang ang China ang ayaw ko, pati na rin ang ibang bansa sa Asia. Kaya sa susunod nating biyahe, siguraduhin natin hindi sa Asia, tapat na sinabi ni David. Ang kanyang pag-ayaw sa Asia ay may kinalaman sa madalas nilang pagbiyahe ni Sofia sa China. Ang mga biyaheng iyon ay naging masakit na alaala ng pagkain ng maanghang na lalong nagpapagod sa kanyang katawan. Dahil dito, nagkaroon siya ng prekonsepsyon na puro maanghang lang ang pagkain sa Asia. Bukod pa rito, si Sofia ay may matindi ring pagkiling laban sa Pilipinas. Ito ay dahil sa kanyang madalas na pagbiyahe sa China, kung saan patuloy siyang nakakarinig ng masasamang bagay tungkol sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Walang lasa ang pagkain sa Pilipinas, ang mga bayan sa Pilipinas ay parang probinsya lang, walang kaabog-abog, ang mga Pilipino ay masusungit at walang modo, ang Pilipinas ay walang utang na loob at nais humiwalay sa China. Dahil patuloy niya itong naririnig mula sa maraming Chino, hindi katakatakang naniwala siya rito. Si Sofia, na hindi pa nakakarating sa Pilipinas, ay nagsimulang kamuhian ito batay lamang sa mga sabi-sabi. Bukod pa, tila walang matinding maanghang na pagkain sa Pilipinas, kaya para sa mahilig sa anghang na tulad niya, wala siyang nakikitang dahilan upang pumunta roon. Ang lutuing Chino ang pinakamahusay sa mundo, buong paniniwala ni Sofia. Para sa mag-asawa, ang kasiyahan sa paglalakbay ay nasa pagkain. Ngunit si David ay naiinip na sa pagkain sa Asia. Si Sofia ay nahuhumaling sa sukdulang anghang, ngunit si David ay laging nagdurusa dahil dito. Ang nakatakdang pagbabago sa kanilang kapalaran ay naghihintay sa China, isang pagkikita na magbabago sa kanilang mga pananaw. Isang araw, habang si Sofia ay nag-enjoy sa isang street food trip sa China, sunod-sunod niyang nilalasap ang iba't ibang maanghang na pagkain habang umiinom ng rice wine. Nang bigla, napansin niyang nawawala na siya sa isang estrangherong eskinita. Nataranta siyang bumalik sa pinanggalingan niya, ngunit hindi na niya alam kung paano siya napunta roon. Ang masama pa, nahiwalay siya sa asawang si David. Kinuha niya ang kanyang smartphone, ngunit wala itong baterya. Wala nang alam na gawin si Sofia. Sa sandaling iyon, isang babae ang lumapit. Sa pag-asa, nilapitan siya ni Sofia. "Excuse me, nakita mo ba ang isang puting dayuhan?" Ngumiti ang babae ng may kabaitan. Nandoon siya sa may coffee shop, mga 200 metro mula rito. Nakahinga ng maluwag si Sofia. Nagpatuloy ang babae, "Gusto mong samahan kita?" Bago pa makasagot si Sofia, nagsimula ng maglakad ang babae. Naisip ni Sofia, para sa isang Chino, ang bait naman niya. Ngunit habang nag-uusap, nalaman niyang hindi pala ito Chino. "Pilipino ako," sabi ng babae na nagpakilalang si Maria. Nagtatrabaho siya sa isang kumpanya ng kalakalan at madalas sa China dahil sa trabaho. Naging komplikado ang pakiramdam ni Sofia.
Nang marinig niyang Pilipino ito, pumasok sa isip niya ang mga narinig mula sa mga Chino, masungit, walang modo. Ngunit ang Maria na nasa harap niya ay napakabait at maalaga. Sa tulong ni Maria, muli silang nagkita ni David. Nagpasalamat si Sofia at inanyayahan si Maria na kumain kasama sila sa isang paborito nilang kainan. Habang kumakain ng maanghang na crayfish at umiinom ng rice wine, masaya silang nagkwentuhan. Pamilyar si Maria sa lugar at nagrekomenda pa ng iba pang mga tindahan. Naging magaan ang loob nila sa isa't isa, at pagkatapos ng 30 minuto, tila matagal na silang magkaibigan. Ikinuwento ni Sofia kay Maria na siya ay bihag ng maanghang na pagkain at rice wine, kaya madalas siyang bumibisita sa China. Matapos makinig, sinabi ni Maria, "Dadalhin ko kayo sa isang restaurant na irerekomenda ko." Dinala sila ni Maria sa isang tinatawag na private kitchen. Bagamat hindi sikat, lahat ng pagkain ay swak sa panlasa ni Sofia. Bukod pa rito, nagrekomenda rin si Maria ng mga pagkain Chino na hindi maanghang. Tila nasiyahan si David sa mga yon. Si Sofia ay nag-enjoy sa masarap na pagkain at alak. Habang nag-enjoy sa masarap na pagkain at alak, masaya silang nakikipag-usap kay Maria, na nagbahagi ng mga kwento tungkol sa mga bansang napuntahan niya at mga lokal na pagkain. Ikinuwento ni Sofia kay Maria na labis siyang nahumaling sa lutuing Chino at pabalik-balik siya sa China para sa pagkain. "Pamilyar ako sa China," sabi ni Maria, "pero hindi pa ako nakakapaglakbay sa ibang bansa. Kaya ang makausap kayong mga taga-Kanada ay bago at nakakatuwa para sa akin." Pagkatapos nilang magkwentuhan ng matagal, seryosong nagtanong si Maria, "Sofia, marami ka nang napuntahang bansa at mukhang gusto mo ang Asia. Bakit hindi ka pumunta sa Pilipinas?" Nang marinig ito, natigilan si Sofia. Nag-aalangan siyang sagutin ng tapat dahil baka masaktan niya si Maria kung sasabihin niya ang mga naririnig niyang masamang bagay tungkol sa Pilipinas. Kaya, sinabi niya sa magalang na paraan, "Narinig ko kasing medyo light ang lasa ng pagkain sa Pilipinas, kaya baka hindi ko magustuhan dahil mahilig ako sa heavy flavors. At saka, masyado na akong nahumaling sa China, kaya hindi ko naisip ang Pilipinas. Narinig ko rin na may mga political issues doon." Tahimik na nakinig si Maria. Pagkatapos, marahan siyang nag-alok, "Kung gayon, bakit hindi mo subukang pumunta sa Pilipinas para ikaw mismo ang makaranas? Maraming bagay na hindi mo malalaman kung hindi mo personal na mararanasan." Sandaling natulala si Sofia. Ngunit nagpatuloy si Maria. "Totoo, may mga pagkain kaming light ang lasa, pero hindi lahat. Sigurado akong may mga pagkain doon na magugustuhan mo, tulad ng maanghang na pagkain at alak." May bahid ng lungkot sa mukha ni Maria. Maraming Chino ang nagsasabing ayaw nila sa Pilipinas, pero sa totoo lang, marami sa kanila ang hindi pa nakakakilala ng kahit isang Pilipino. Puro haka-haka lang. Kung pupunta kayo sa Pilipinas, ako ang maglilibot sa inyo sa iba't ibang lugar. Nalito si Sofia.
Salungat ang sinasabi ng mga Chino at ni Maria. Ngunit naisip din niya, kung pupunta siya sa Pilipinas, baka malaman niya ang sagot. Tumingin siya kay David na may gulat na ekspresyon. "Ayoko nang bumalik sa Asia," tapat na sinabi ni David. Ngumiti si Maria. "Kaya nga, David, gusto kong matikman mo ang lutuing Pilipino. Maraming hindi maanghang na siguradong magugustuhan mo." Nag-aalinlangan si David, ngunit kung magpasya si Sofia na pumunta, kailangan niyang sumama. Hindi niya pwedeng pabayaan ang asawa niya na mag-isa sa Asia. Sa huli, nagpasya silang pumunta sa Pilipinas. Masayang nakipagpalitan ng contact si Maria. "Pagpunta ninyo, tawagan niyo ako. Hihintayin ko kayo sa Ninoy Aquino International Airport, Le," nakangiting sabi ni Maria. Sa puso ni Sofia, naghahalo ang pag-asa at kaba. Totoo ba ang mga negatibong sinabi ng mga Chino tungkol sa Pilipinas? O tulad ng sabi ni Maria, hindi pala yon ang katotohanan? Ang sagot ay malalaman lamang sa Pilipinas. Si David ay may komplikadong ekspresyon. "Paano kung puro maanghang na naman," bulong niya. Ngunit sabi ni Sofia, sabi ni Maria, mayroon ding hindi maanghang. At saka, bilang food blogger, dapat ay kumpirmahin natin mismo. Hindi tama na magdesisyon batay lang sa prekonsepsyon. Tila kinukumbinsi ni Sofia ang sarili niya dahil siya rin ay puno ng pangamba. Paano kung nabigo lang sila sa Pilipinas? Paano kung totoo ang sinabi ng mga Chino na boring doon? Ang mga pag-aalinlangan na ito ay dumaan sa kanyang isip. Gayunpaman, ang kabaitan at katapatan ni Maria ay nakaantig sa puso ni Sofia. Baka nga, hindi ganoon ang Pilipinas sa kanyang iniisip. Nagsimulang magkaroon si Sofia ng maliit na pag-asa. Kaya, napagdesisyonan ang biyahe nilang mag-asawa sa Pilipinas, ito ang magiging simula ng isang pagbabago sa kanilang buhay. Habang papalapit ang araw ng biyahe, madalas silang mag-email at magtawagan ni Maria para ayusin ang kanilang itinerary. Nalaman ni Sofia na ang pamilya ni Maria ay taga-Timog, kaya dadalhin sila ni Maria sa Cebu. Isang araw bago ang pag-alis, nag-search si Sofia sa internet tungkol sa Pilipinas. Subalit, puro negatibong artikulo mula sa mga Chino ang lumabas. Ang lutuing Pilipino ay puro small dishes lang, walang lasa. Ang mga Pilipino ay huwad at masusungit, mas mahusay ang mga Chino. Sa tuwing nababasa niya ito, lalong lumalakas ang kaba ni Sofia. Baka huwag na lang kaming tumuloy. Si David ay may parehong agam-agam. Baka pilitin na naman akong kumain ng maanghang. Makakakita na naman ba ako ng maduduming kalsada sa Asia? Habang nag-impake, siya ay nag-aalala. Nang dumating sila sa naglakad sila patungo sa pinag-usapang lugar at nakita nila si Maria na kumakaway mula sa layong 30 metro. "Welcome sa Pilipinas! Ngayon, dadalhin ko kayo sa Cebu," nakangiting bati ni Maria. Sumakay sila sa kotse ni Maria. Habang nagmamaneho, si Maria ang naging tour guide nila.
Si David ay nasa likod at mukhang hindi masaya. Bagamat sinubukan niyang magpakita ng interes, may bahid ng pagkabigo sa mukha ni David. Si Sofia naman ay hindi rin masyadong masigla. Ngunit sinabi niya sa sarili, sayang naman kung hindi ko ito i-enjoy. Habang pinagmamasdan niya ang tanawin mula sa bintana ng kotse, nakalimutan niya ang oras. Matataas na gusali ang sinundan ng mga lugar na may mga sinaunang arkitekturang Pilipino. Kahit ikumpara sa China, na kapwa nasa Asia, ang pagkakaiba ay matingkad. Hindi siya nababato. Bagamat ang tanawin ay tila di magkakatugma, nagkaroon ito ng kakaibang armonya. Sa paglalakbay niya sa China, narinig niya na ang Pilipinas ay parang probinsya lang, ngunit mas moderno ito kaysa sa kanyang inaasahan. Ang mga gusali ay tila nakahanay sa tanawin na para bang nagpinta. Tiningnan niya ang oras at napansing isang oras na ang lumipas mula nang magsimula silang bumiyahe. Pagkatapos ay lumingon siya sa kanyang asawa sa likod, inaasahan na baka tulog na ito sa init. Ngunit, nanlalaki ang mga mata nito, nakatitig sa tanawin sa labas, at iba ang hitsura sa kanyang dating mukha na walang sigla. Si David ay mukhang interesado. Nagulat si Sofia na ang asawa niyang ayaw sa Asia ay nabighani sa tanawin ng Pilipinas. Subalit, may pag-iingat pa rin sa puso ni Sofia. Walang saysay kung maganda lang ang tanawin. Ang tanong ay, masarap ba ang pagkain? At totoo ba ang sinasabi ng mga Chino na walang lasa ang lutuing Pilipino? Habang nag-aalala, sinabi ni Maria, malapit na tayo sa inirekomenda kong Filipino restaurant. Mayroon silang pagkain na swak na swak sa'yo, Sofia. Komplikado ang ekspresyon ni Sofia. May pagkain ba talagang para sa akin? Paano ko magugustuhan ang light flavors na lutuing Pilipino, gayong mahilig ako sa mala? Sa pag-aalinlangan, hinintay niya ang pagdating sa restaurant. Di nagtagal, nakarating sila sa restaurant na pinuri ni Maria. Pagpasok pa lang, masayang binati sila ng mga staff at inasikaso. Ang mga empleyado ay nakangiti at palakaibigan, nakabaligtaran ng imahe ng Pilipino na madalas marinig ni Sofia sa China. Ang kanilang pagiging magalang at ang customer service ay nasa pinakamataas na antas. Nanlaki ang mata ni Sofia sa pagkamangha. Lumingon siya sa asawa niya at nakita niyang natulala rin ito. Hindi na nakapagtataka dahil hindi pa sila nakaranas ng ganito kaasikaso. Habang naglalakad, ang dekorasyon ng restaurant ay nakaakit sa kanilang atensyon. Makulay ngunit kalmado ang mga wallpaper at iba't ibang dekorasyon. Ang pakiramdam noon ay para silang nasa isang museo. Ang loob ng tindahan ay puno ng mga detalye na nagpapasaya sa customer at napakalinis. Ang impresyon nina Sofia at David sa Pilipinas ay lubos na nabaligtad. Bago ito, ang mga kainan sa mga bansang napuntahan nila ay madalas madumi. Ang mga mesa ay malagkit at may mga buto ng pagkain na nakakalat sa sahig.
Kahit na masarap ang pagkain, kung isasaalang-alang ang kalinisan at kapaligiran, tatlong uri lang ang masasabi mo. Dahil inakala nilang normal lang iyon, wala silang espesyal na negatibong impresyon noon. Gayunpaman, nang ikumpara nila sa restaurant na ito sa Pilipinas, napagtanto nila ang katotohanan. Sa upuan kung saan sila dinala, may tatlong peres ng kubyertos, kutsara at tinidor. Nalaman nilang ipinahanda ito ni Maria bilang malasakit, concern, sa kanila bilang mga Kanadyano. Naunawaan nina Sofia at David ang simbahan, warmth, at malasakit ng mga Pilipino na madalas nilang marinig. Dahil sa ganitong first class na pagtanggap, mataas ang inaasahan ni Sofia sa mga pagkaing darating. Ngunit ang unang pagkaing inihain ay taliwas sa kanyang inaasahan. Ang lambanog, kapalit ng kauliang, ay ayos lang. Ngunit nang makita niya ang inihanda sa maliit na saucer, na tinatawag na appetizer, nagulat siya. Ang kulay abo, kulubot, at hilaw na pagkain na tila hindi masarap. Bukod pa rito, hindi ito mukhang pagkain, para bang sira o panis. Ang mag-asawa ay nabigla sa itsura ng pagkain iyon. Baka ito yung itatapon na. Sa pag-isip nila, kumuha si Maria at isinubo ito. Gusto siyang pigilan ni Sofia, ngunit huli na. Si David ay natulala, nakanganga. Ngumiti si Maria. Napakasarap nito. Subukan mo, Sofia. Sigurado akong magugustuhan mo. Kahit sinabi niya yon, nag-alinlangan si Sofia. Ngunit dahil napakalaking kagaspangan ang hindi kumain sa harap ni Maria, pinilit ni Sofia na tikman ito. Tinusok niya ito ng tinidor. May amoy ito na parang maasim at maanghang. Kahit nag-aalinlangan, inamoy niya ito. May amoy ito ng suka at lambanog. Ang pagkain ay kahanga-hanga. Kung naaayon sa gusto mo ang amoy, tila masarap na agad. Si Sofia, na nag-iingat na baka hindi ito makain, ay nagpasya pa ring tikman ito. Pagkasubo niya, kumalat ang matapang na lasa at bango sa kanyang bibig. Dahil mahilig siya sa alak, naging biktima siya ng pagkain na yon. Sunod-sunod niya itong kinain hanggang sa maubos. Dahil mukhang hindi nagustuhan ni David, kinain din niya ang bahagi nito. Lubos siyang naantig sa sarap nito, naisip pa niyang iuwi ito sa Canada. Tinanong niya si Maria kung ano ito. Ipinaliwanag ni Maria na ito ay kilawin, kapalit ng hongzao. Ito ay hilaw na isda na niluto sa suka, kalamansi, sibuyas, at sili. Ang proseso ay medyo matrabaho. Ang asim at anghang ay kumukuha ng lasa mula sa pagkaing dagat. Nang marinig ito, naintindihan ni Sofia kung bakit ito inirekomenda ni Maria. Ang kilawin ay nagbigay ng mas malalim na impresyon sa kanya. Naluha si Sofia sa pagkamangha. May ganito pala kasarap na pagkain sa Pilipinas. Mali ba ang sinabi ng mga Chino na walang lasa ang pagkain? Nagkaroon ng malaking pagbabago sa kanyang pananaw. Pagkatapos ng kilawin, sunod-sunod na ang mga pagkain.
Isang bowl ng puting kanin, malinaw na sabaw, at sinigang na isda, kapalit ng steamed fish. Bagamat hindi mukhang heavy flavored, tiwala si Maria na magugustuhan ito ni David. Nagturo si Maria kung paano kainin ang sinigang na isda. Kinuha niya ang isda gamit ang chopsticks, at isang napakabangong amoy ang lumabas. Kahit isda, wala itong lansa. Bago pa matikman, sigurado na si Sofia na masarap ito. Kumuha siya ng isda at isinubo ito gamit ang tinidor. Ang natural na tamis ng isda, ang tamang alat, at ang malinis na asim ng sabaw ay lubos na ikinagulat niya. Nagkaroon din ito ng bahagyang amoy ng lambanog, kung paanong may amoy rice wine ang steamed fish, at naging paborito niya agad ito. Nagustuhan din ni David ang sinigang at kinain niya ito ng may kasiyahan. Ayon kay Maria, ang sinigang ay isang mahalagang paraan ng pagluluto sa Pilipinas na nagpapanatili ng orihinal na lasa ng sangkap. Tulad ng kilawin, ginagamit ang fermentation o simpleng pagluluto upang mapalitaw ang sarap ng pagkain. Ang pananaw ni Sofia ay lubos na nagbago. Pagkatapos, nakalimutan nila ang oras at nag-enjoy sa lutuing Pilipino. Ang lutuing Pilipino ay may balanseng lasa, ito ay para bigyang diin ang lasa ng sangkap. Kahit pasariwa ang sangkap, kung labis ang timpla, matatabunan ng seasoning ang lasa ng sangkap. Ang lutuing Pilipino ay nagpapanatili ng lasa ng sangkap, at kahit light flavored, napakasarap kapares ng kanin. Ang adobo, kapalit ng luway, ay masarap din. Ang lasa nito ay kumakalat sa bibig at umaakyat sa ilong. Habang inunguya, mas nagiging malasa. Naramdaman ni Sofia ang lalim ng lutuing Pilipino. Si David, na walang interes sa lutuing Asyano, ay pinuri ang adobo. Kahit hindi niya nagustuhan ang kilawin, masarap siyang kumain ng adobo. Si David ay tapat, kaya sigurado si Sofia na hindi ito praise lang. Matapos kumain, sinimulan nilang tikman ang alak. Ang lambanog ay matapang at malinis ang lasa, at perpekto bilang after-meal drink. Ang paglalakbay sa ibang bansa ay may iba't ibang layunin, ngunit para sa marami, ang pinakamalaking kasiyahan ay ang pagkain. Si Sofia, na nahumaling sa China, ay naniwala na ang anghang ang pinakamasarap na bahagi ng pagkain. Nagkaroon siya ng prekonsepsyon na hindi masarap ang hindi maanghang. Ngunit ang ideyang ito ay lubos na nabasag nang makilala niya ang lutuing Pilipino. Ang lalong ikinagulat niya ay ang pagpuri ni David sa lutuing Pilipino. Sinabi ni Sofia kay Maria na naging fan na siya ng lutuing Pilipino. Sinabi ni Maria, marami pa kaming iba't ibang pagkain, kaya siguradong makakahanap ka ng gusto mo. Kahit parehong pagkain, iba-iba ang pagluto sa bawat rehiyon.
Ang lechon namin sa Cebu ay sikat sa buong mundo. Dahil dito, mas gusto pang tuklasin ni Sofia ang Pilipinas. Para sa kanya, na mahilig sa pagkain, ito ang magiging pinakamagandang hilig. Bukod sa lutuing Pilipino, naramdaman din niya ang ganda ng pagkatao ng mga Pilipino. Ang mga Pilipino ay palakaibigan, magalang, at iniiwasang makasakit ng damdamin ng iba. Nalaman niya kalaunan na ang dahilan ng kanilang pagiging palakaibigan ay para mapadali ang komunikasyon. Sinasabing napakahalaga ng first impression sa relasyon ng tao. Kung gaano kaganda ang impresyong maibibigay mo sa isa't isa ay lubos na makakaapekto sa inyong relasyon sa hinaharap. Halimbawa, kung ang staff ng restaurant ay magalang sa customer, malamang na babalik ang customer. Sa kabilang banda, kung masama ang pagtanggap, hindi na gugustuhin ng may-ari na asikasuhin ang customer na itinuturing na masama. Ibig sabihin, kapag nasiyahan ng isang tao sa pagkain at sa mga tao, magugustuhan niya ang lugar. Sinabi rin ni David na ang kanyang pagkiling sa Pilipinas ay naglaho dahil sa biyaheng ito. Bago sila pumunta, inakala niyang masusungit ang mga Pilipino at mababait ang mga Chino, ngunit ang totoo ay kabaligtaran. Naintindihan niya ngayon na marami sa mga Chino ang may pagkiling sa Pilipinas dahil sa political education na tinanggap nila. Ang negatibong damdaming ito ay malalim na nakaugat. Ang mga Chino, bata man o matanda, ay nagsasabi lang ng mga masasamang salita tungkol sa Pilipinas. Ibig sabihin, nagkakalat sila ng kasinungalingan dahil sa inggit at posisyon sa politika. Marahil, sa kaibuturan ng kanilang puso, naniniwala sila na ang Pilipinas ay mas mahusay sa ilang aspeto, kaya sila nagkaroon ng inggit at pagkamuhi. Mula noon, nagsimulang maglakbay sina Sofia at David sa Pilipinas taon-taon. Sinabi ng mag-asawa na ang mga Pilipino ay walang pagkiling sa mga dayuhan, at iyon ang dahilan kung bakit ito ang kanilang pinakamasayang paglalakbay. Bilang isang food blogger, sinimulan ni Sofia na ipakalat ang kagandahan ng lutuing Pilipino sa buong mundo. Maraming feedback ang natanggap niya sa kanyang blog, napakasarap talaga ng lutuing Pilipino. Gusto ko ring pumunta sa Pilipinas. Kasinungalingan pala ang sinasabi ng mga Chino. Lubos na nagpapasalamat si Sofia kay Maria. Kung hindi niya nakilala si Maria, baka habang buhay niyang hindi nalaman ang ganda ng Pilipinas. Muntik na siyang mawala ng pagkakataon dahil lang sa prekonsepsyon. Ganoon din ang nararamdaman ni David. Salamat kay Maria na wala ang pagkiling ko sa Asia. Ang Pilipinas ay talagang napakagandang lugar, nakangiting sabi niya. Muli, lubos na naunawaan ni Sofia na ang tao ay hindi malalaman ang katotohanan kung hindi niya ito personal na mararanasan. Hindi dapat lubos na maniwala sa sinasabi ng iba, mahalaga ang makita ng sariling mata at matikman ng sariling dila. Ngayon, ang paglalakbay sa Pilipinas ay naging pinakamalaking kasiyahan sa buhay ng mag-asawa.
Ang kanilang pagkakaibigan ni Maria ay nagpatuloy at excited silang magkita sa tuwing bumibisita sila. Gusto pa rin ni Sofia ang lutuing Chino, ngunit mas malapit na sa kanyang puso ang lutuing Pilipino. Napagtanto niya na ang anghang ay hindi lang ang nag-iisang charm ng pagkain, ang malinis na pagluluto na ginagamit ang orihinal na lasa ng sangkap ay maaari ring magbigay ng matinding emosyon. Kaya, ang kwento nina Sofia at David ay pumasok sa isang bagong kabanata, sa pamamagitan ng pag-alis ng pagkiling at pag-alam ng katotohanan, lumawak ang kanilang mundo.